Hello! Sa wakas, naimbestigahan na rin ni Senator Bato delarosa tungkol dito sa expose ni Madam Maharlika. So matagal na natin itong hinihintay na maimbestigahan ito sa Senado para malaman ng taong bayan ang katotohanan. So magpapasalamat tayo dito kay Senator Bato delarosa na binigyan ng priority ang expose ni Madam Maharlika tungkol dito sa PDEA document. So, Senator Bato delarosa, saludo po kami. So, konting reaction lang po dito sa investigation sa Senado. Pero bago diyan, ito si Senator Bato delarosa, wag muna nating husgahan ang kanyang kakayahan, yung investigation strategy niya. Kasi tandaan nyo, itong mga resource person ay mga investigador rin, experienced investigator to. So marunong rin ito. So dito tayo kay Francia. May dalawang puntos dito kay Francia. Una, ito pala si Francia at si Morales nagkausap na pala prior sa Senate investigation. Ito lang April 30. So nagkausap pala silang dalawa. At sinabi ni Morales na sinabihan siya ni Francia di umano na i-deny mo na lang yan para walang gulo. So ibig sabihin, totoo pala itong dokumento na to para i-deny na lang para hindi magulo. Sa ikadalawa, yung dalawang puntos ni sinabi ni Francia, yung sinabi niya nga yung soft copy. Ito palang format na to sa PDEA, yung document na yon, PDEA document, may soft copy pala sila sa computer kung saan sinabi ni Francia na pwede lang niya palitan kung saan lang, nandoon lang yata sa computer. Sabi niya, pwedeng palitan yung mga data doon o isusulat niya anong gusto niyang isusulat doon. So, ibig sabihin, totoo yung data, yung format ng data, ang format ng PDEA document. So talagang may talagang ganun nga document so soft copy doon na yun siguro ginamit ni Morales. Pinila pa niya yung dokumento na yun, nandoon lahat yung data niya at piniprint tapos pinipirmahan. So totoo. Hindi yung gawa-gawa lang, ginawa lang. Talagang totoo yung dokumento na yon. Na ikatatlo, yung mga witness na dinala ni Lasso, nagwi-witness na wala pala sila doon sa nangyari. Paano sila magsabi na wala, hindi yan totoo yung document, na wala pala sila doon, hindi pala nila nakita, dinideny nila. Ito pa si Lasso, puro denial. Kung tutusin, irrelevant na siya doon kasi wala pa siya doon. Yung nangyari yung investigation ni Morales, that was 2012. Ang tagal na yon. Yung sinabi ni Francia, yun pwede yun kasi sinabi <laughs> niya na i-deny mo na lang para hindi magulo. Ibig sabihin, totoo. Now, yung ikaapat na puntos, yung sinabi ni Senator Bato delarosa nga hindi ito AI kasi nandoon ang Xerox, pati yung butas ng puncher na i-Xerox. Ibig sabihin, nakapile yun noon, 2012, nakapile yun doon, kinuha at sinirox, napasama yung butas ng puncher. So, ibig sabihin, genuine talaga yun. So, paano madi-deny ni Lasso? Kung tutusin, wala pa siya noon. Ang usapin yon, yung 2012, March 10, 2012, yun yung i-prove na totoo ba yung document na gawa noong panahon na yon.
So ang layo yung mga denial ni Lasso, hindi niya nakita. Talagang hindi niya makita. Kasi wala siya doon panahon na yun. Malamang kinuha na yun, tinago na, hindi natin alam kung sino nagtago. Pero totoo talagang nangyari. May investigation, may informante, at nakasulat doon, pati yung sasakyan nila, inamin pa niya. Sa PDEA yon, kay Morales pa yung isa, ang isa kay sa isang agent. So totoo. Paano maging hindi totoo? Talagang totoo. Nagawa talaga yung document na yon. At consistent talaga yung si Morales sa mga sinasabi niya. So, ito naman si The Junior, dapat magpa-drug test na. Ito na lang ang paraan para mahinto itong investigation na to. Para wala nang marami pang masagasaan. You have to take drug test on the public. Walang dayaan, The Junior. Tapos dito, hopefully marami ng mga bagong mga witnesses, mga resource. Ito, kung dumalo ito si Marcel Soriano, si Ochoa, yung dating executive secretary. Sana dumating ito si yung informant. At ito yung binanggit ni Francia na kasama niya sa pag-usap ni Morales kasi binanggit niyang pangalan eh. Alam nyo, matapang ito si Morales kasi hindi siya natakot na banggitin ang pangalan ni The Junior. So sana ito si The Junior magpa-drug test na. Yan man ang gusto ng sambayanang Pilipino para matapos na ang lahat, para malaman na ang katotohanan dito. Okay. Actually, ang gusto ng taong bayan, itong si Marcos, whether or not, nagagamit ng droga.
Tapos mayroon na namang bagong expose si Maharlika tungkol dito kay Bitong na dalawa pala itong dalawang passport, iba't ibang pangalan. Paano nangyari? Pwede bang ganon? Dalawang passport, iba't ibang pangalan? Ah? Alam nyo guys, ito si Morales sa kasalukuyan, marami itong mga mga interview galing sa SMNI, Pilipinas Nating Mahal, mga vlogger. So, kilala nang kilala na ito si Morales. So sana malagay ito sa safe, maproteksyonan ito si Morales kasi primary ito eh, witness. So, sana Mr. Morales nasa safe kayo. At sana ma-include ito, maitanong ito sa Senado. Itong bagong expose ni Maharlika involving kay Bitong, dalawang passport, iba't ibang pangalan, at negative pala ito sa appointment. Para siyang sabi ni Maharlika, di umano nagsisinungaling ito. Sabi niya may appointment siya, sinabi niya position niya, pero negative, disapprove pala sa Civil Service Commission. So guys, so let's watch again this coming May 7, Tuesday, ang investigation sa Senado, 10 a.m. yan guys. So dito na lang guys. Salamat.